Ayan, dito po tayo sa garden. Tayo po ay manguha ng papayang hinog. Ayan siya. Pero ano, <laughs> ayan. Pero pwede na siyang abot eh. So, sungkitin na lang po natin. So, ayan na. Ayan. Yung isa hindi pa gaano. Ayan. So, wala lang ulit susunod. Sobrang ng payat ng katawan niya. Pero may bunga. Yung isa, meron po siya kinuha. At meron pa doon sa kabila. Ayan. Dito po tayo dito. Ano ba? Ano? Ay, hindi pa gaano. Balik ko yung so, ito na po. Nakuha ko na siya. So, meron pa tayong tatlong hinog na papaya. At ayusin ko muna yung ano doon. Yung natin ba dito? Hindi ko pala ito maayos. Ay, paano kaya yan? Ayusin ko na. So, ayan. Tinayo ko ulit. Ayan, nilagay na lang dyan yung isa. Natumba kasi. Ang hirap pa naman kasi itong dragon fruit. Meron itong mga tinik. Ayan o. So, nag-gloves po ako. So, ito na po yung ating ano dito, pananim. Iba-iba talaga pag ulan na. Ayan. Kaninang ulan sana, pero wala naman. Ayan. Yung ano dito, yung mga bagay ko siya. Mga puro ay talaga na kayo. Tinanim ko dyan, dyan ko na ilagay.
Ayun, yung alugbati, yung sili, ay kaya talaga pag-ulan. Ang ating okra ay meron ng mga harvestin. Baka bukas pwede na yan pakuluan. Ang sa ano dyan. So, salamat at umulan. Buhay ang aking mga pananim. Dami dito ng ibon. Minsan nagbibideo ako, dadaanan ako nila. <laughs> Yan. Ang ano dito ay matubig gabi. Matubig na naman siya. Tama na, ang gabi talaga ay gusto yan. At ang akin ditong okra nabuhay na. Yan. Hindi na ako na, ang daming ibon dyan, oh. Yan, ayan, mga ibon. Liliparan na nila. Ayan. Yan. Kita mo? Yun. Yan. Dami. Ayan, nagliliparan. Ayan. Nagliliparan sila. Ayan lang. Sila naglalaro. Ginagawa nila ano yung balaga. Playground. Ibon. Yan, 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 yan. Yun. Maya-maya yan. So, ano siya? Aking papaya dito ay may bunga na din. Ayan siya. Pero na lang yung Baguio beans talaga. Hindi talaga dito. Hindi talaga ako binigyan ng bunga ng Baguio beans. Ayan siya, Baguio beans siya. Wala man lang kahit isang bunga. Sili. Walang bunga.
Saging sa yan, sa kamote. Yan, basura naman. Mura lang po yan. Pero naibibenta naman. Yan. Matubig yan dyan sa likod. Dyan. Kasi dito, kapit. Saging doon. Yung saging doon yung ano. Maliit lang siya pero malapit na rin yan. Malapit na yung harvest. Dito sa likod. Gulo na dito pala. May natutong dito. At ang saging na to ay siya. Bunga. Wala pa siyang bunga. Kasi sa dito. Daming bunga siya. Kailangan saba. Uwi na tayo. Mostly kasi dito ang yan o, ang daming tumutubo. Ang palaya. Kasi umulan eh. So, ayan. Salamat sa inyong lahat dyan. At meron tayong na-harvest. Papaya. Yan. Salamat po sa inyong panonood at mega love shoutout sa lahat. This is Lory's Garden. Thank you and bye-bye.